Okay, dagdag kaalaman lalo doon sa mga baguhan pa lamang. Kasi kaya ko ito isi-share sa inyo. Kasi nakakita ko na nagkakalas ng gulong ng Toyota Revo. Ang paluwag nila, palikod. Ibig sabihin, ang paluwag nila, clockwise. Ang kalimitan sa mga Toyota, ang pakalas nila, pakaliwa pa rin. Parang yung naka-standard na tornilyo, di ba? Ang tornilyo pakaliwa. Ang pahigpit pakanan. So, ang paluwag nito pakaliwa. Itong bandang left side. O, ayan o. Bandang left side ng kanyang gulong. Ayan, ang pakalas niya, pakaliwa rin. Yung kabila ang pakontra, pero ito, pakaliwa. I-share ko lang kasi may nakita nga ako nagkakalas. Sa halip na paluwag, ang ano nila, pakanan, palikod. Dapat ito paharap. Yan, pakaliwa. Yan, oh. So, ang ano niyan, ang paluwag niya, counterclockwise. Ayan, oh, counterclockwise. Ang pahigpit, clockwise. Oh, ayan, ha. Dagdag kaalaman lalo doon sa mga baguhan pa lamang. Okay.